Yan ang ulam ko ngayon, tinolang isda. Lilinisan natin guys. Yan ang guys ang mga ingredients niya sa tinolang isda. O, diba? Saan ka pa? Ulam na. Kukuha tayo ng gulay sa likod. Yung alugbati natin guys. Yung alugbati natin guys. Tingnan nyo. Ang dami na. Ang dami na nating alugbati. Guys, yan oh. O, diba? Yan ang alugbati natin. Kukunin natin siya. Sabi ng ano, puputulin ko daw siya. Ayan. Yan. Para dumami siya. Hindi siya maghaba-haba. O, diba? Basta may itinanim tayo, may aanihin. Ayan. Yung bilalay ko nakita na. Ayan. Putulin natin dito. Diba? Ayan. Gugulayin na natin, diba? Isasagmaw natin. Diba? Kasi daw mamumulaklak na daw siya. So, kailangan putulin natin yung mga ano. Yan, hanggang dyan. Ito, diba guys? Putulin natin. Yan, diba? Saan ka pa? May gulay na tayo. Puputulin natin siya para dumami daw. O, di ba? Di ba? Para hindi daw siya mag-akyat. So, hanggang dito na lang yung ano niya. So, para dumami lang sa baba. Diba? Yung mga bilalay natin nakita na dyan. Okay lang yan dyan, guys. O, di ba? Sandali lang. Kaya hindi ko mapatay-patay yung camera. Okay. Yan dyan, guys, ha. Yan, tingnan mo, marami yan dyan. Ang dami na, guys. Kailan lang to, oh. Nakaharvest na tayo. Ilalagay ko sa sinigang kong isda. Diba? Tama talaga, di ba? Pag may itinanim talaga may aanihin. Kailangan natin putulin ito para dumami sila. Para hindi siya maghaba. Ayan, di ba?
Ayan na oh sila. Ito nakaraan. Pinangharbisan ko na yan sila nakaraan. Ang dami guys. Tingnan nyo guys. Di ba? Ang dami. O saan ka pa? Bibili ka pa ba? Hindi na. Mayroon ka ng tinanim, may aanihin ka. Di ba? Ang dami siya. Pansahog na ako sa ano, sa aking tinola. Ang tataba niya guys. Tataba. O, diba? Saan ka pa? Akyat na tayo. Pasok na tayo sa ating lungga. Ang kulo na yung sinaing. Oh, diba? Saan ka pa? Ilalagay natin dito. Sinigang natin, o, diba? Oh, ngayon, anuhin natin, himay-himay. Ang dami. Super dami. Hugasan lang natin. Konti. Diba? Saan ka pa? Kukuha ka pa ba? Bibili ka pa ba? Hindi mo na kailangan bumili. Diba? Sariwa pa, wala pang chemical. Wala pang chemical siya, di ba? Super dami niya. Hugasan lang natin, di ba? Ubusin ko man ito. Yan o. Ito pa. Diba? Dadami na siya. So, hindi ko na siya itatanim ito. Hindi ko na ito itatanim. Ang hintayin ko na lang dumami sila. Diba? Kasi sabi ng tricycle driver namin, sabi niya, "Madam, alam mo, putulan mo lang siya para hindi siya mag-ano, maggapang." Diba? Ayan guys, oh, tataba, oh, tingnan niyo. Tataba, diba? Diba? So guys, dito na lang ang ating ano, ang ating vlog, mini vlog. Sana magustuhan nyo ito. Magustuhan nyo ang aking pagba-vlog, ma-inspire kayo sa aking mga pananim. Paalam.